Hi guys! Andito na naman si Kuya Ezio at ang Ezio Plays. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng Stove Authenticator app sa inyong mobile phone para hindi kayo mahack. Okay? So, huwag nyo munang kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. So, unang requirement, kailangan makapag-download at install kayo ng Stove mobile app. Tulad nitong nakikita nyo na nandito sa aking cellphone, itong kulay orange. Pagkatapos, makatapos ninyong mag-download, mag-install, i-login nyo yung inyong Crossfire account. Pagkatapos nun, eto na siya. Di ba? So, ang susunod nyo gagawin, ipindutin lang ang Authenticator app. Tapos, pindutin ang Create. Pag napindot nyo na yung Create, maglalabas to ng ganitong box at magsisend yan ng code sa inyong registered Crossfire email address tulad nung lumabas sa taas. So ngayon, pipindutin ko yan at ilalagay ko yung code five six seven one seven seven. I-confirm ko lang yan at meron na akong ganito, O T P. Tapos ngayon, i-confirm ko at eto na. So, ano ba ang silbi niyan, Kuya Ezio? Okay? So, kung halimbawa, merong ibang tao nalaman ang iyong Crossfire account, subukan na na ilagin sa website para palitan ng password. Pero, dahil sa meron ka na nito, hindi na nila malalagin. Tingnan nyo guys ha. Halimbawa, hacker. Ilalagin yung inyong account. Yan. Magkakaroon niya ng approval. Tingnan niyo ha. Yan. Magkakaroon ngayon ng approval. Ngayon, kailangan i-approve mo kung ikaw talaga yung nag-log-, nag-login. Pero kung ha-, hindi ikaw ang nag-login, pwede mo i-deny. Subukan natin deny. Tapos, pindot mo ng remote logout. Remote logout. Confirm. Ayan, confirm. So, ngayon, dito sa website, hindi siya makakalogin. Okay guys, tuloy natin. No? Tulad nga na sinabi ko, halimbawa, ikaw naman, ikaw na mismo yung naglalogin ng iyong account, pindutin mo lang ang login at ilagay itong captcha na pinoprovide dito sa screen. Tulad nito, Y B Z, ano ba yung isa? B six C.
Tapos, merong approval uli. Kung halimbawa, ikaw na talaga yan, approve mo lang. Pag na-approve mo na siya, yan, mabubuksan mo na yung iyong Stove account. So, kung sakasakaling merong ibang maglalagin ng iyong account, o di maiingatan mo na. Pwede mong i-deny, pwede mo siya i-block out. At isa pa, sa bagong update na to ng Crossfire, pati sa in-game, ganito na din. Halimbawa, may ibang maglalagin ng iyong account, nalaman, hindi nila malalagin hanggat hindi mo ina-approve doon sa cellphone mo. Basta lagi nyo tatandaan, ang requirements ay meron kang verified email sa iyong account, meron kang Stove mobile app sa iyong cellphone. At sundan mo lang yung ginawa ko kanina doon sa unang bahagi ng ating video.